Ano ha. Ayan. Ito pa rin yung isa sa importante. Kapag kayo nagkakarga ng gas o diesel, dapat binabantayan ninyo. Kagaya nito, oh, diesel, oh, yan, oh. Babantayan nyo kasi minsan, hindi naman lahat ng nagkakarga ay marunong, lalo yung mga baguhan. So, kinakailangan, babantayan din ninyo na nagkakarga. Kaya yan, pag nagkakarga ng gas o diesel, kinakailangan wag ipagtitiwala din doon sa mga nagkakarga. O kagaya niyan, o, tamo bantay na bantay. Alam niyo gasolina ikakarga. Dahil kapag ka, kunyari, kagaya nito, diesel, nakarga ng gasolina, ay, ang laking problema. Pag hindi mo napansin yun at ipinilit mo yung andar ng sasakyan at tinakbo, ang laking problema ng makina. Kahit sa di gasolina man, pag nalagyan ng diesel, eh, unang-una yung abala. Kaya mas mabuti na binabantayan din kapag ka nagkakarga ng gas man o diesel sa gasolinahan.